Napakasarap ng ganito. Lakas ang hangin. Kakain sa tabi-tabi. With ulam, with ginamos. May ginamos pa kami. Sa may iba. Nanghingi, be. Bigay mo yan dito. Alay mo yan dito. Oh. Muta. Ay. Ito na lang tayo. Nagutom kasi kami eh. Ito na lang muna sa'yo. Inumin lang. Inom ka na lang maya. Ha? Paano ko ba ito ilagay? Dito. Para hindi matapon. Yun. Yan. Habang kami nandito, habang kami kumakain sa tabi-tabi, nabalikan ko yung ano, yung kawayan na itim. Yan. Ay, meron pala doon. Yan, oh, puro kawayan na itim to, mga people. Habang kumakain kami, may narinig akong ubo. Kaya baka nanghingi siya ng pagkain. Kaya may sobra ako. Inalay ko naman. Libon, oh, ay, libon. Itim na kawayan. Itim. Okay. Tingnan mo mabuti. Ha? Bihira tayo makakita na itim na kawayan, people. Pero sa umpisa to, people, green. Tapos umitim. Ito, ayun na siya. Tinanggal. Ngayon, umitim na siya, parang tubo. Parang tubo yung kawayan niya. Tapul. Tapul na kawayan. Tingnan mo rin yung mga maliliit niyang sanga. Tapul na rin yan. Yan, mga people, oh. Bihira tayo makakita niyan. Tsaka siguro sa tagal na ano ng panahon, no? Ito, yung isa rin to, oh. Yung bunga niya, yung bulaklak, bunga niya pula. Ito, maganda to. Alay muna ako. Ayan. Tapul na kawayan. Yan. Sa buong buhay niyo, nakakita na ba kayo niyan? Tapul, ilapit natin. No? Para siyang tubo, mga people.
Marami dito sa lugar na to. Ilang puno to? Apat na puno to na nakikita ko na tapol na kawayan. Mainam to sa protection. Tapol na kawayan, people. No? Ayan. Mangunguha rin ako nito. Okay, people, bye muna sa ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood. Subscribe, click the bell at kaibigan. Maraming salamat. Uwi na po kami. Ayan, papaalam po tayo sa mga nakatira dito. Uwi na po kami. Bless us. Okay? Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Marami yan dito, people. Ilang puno to nandito. Ito isang puno, pangalawang puno, tatlong puno, apat na puno doon. Ayan, makikita mo na talagang itim. Tapol na kawayan, no? O, sige, people, alis na po na kami. Bye!